Maraming prutas ang sinasabi nilang maganda sa katawan. Aling prutas po ba ang pinakamalaking tulong sa amin na mga senior?
Magandang araw po sa inyong lahat, ako po ang inyong kasama sa kalusugan. Napakagandang umaga po at salamat sa inyong pagtutok. Dito po sa ating channel, ang Lolo at Lola Health, ang lagi po nating pinag-uusapan ay kung paano natin mapapanatili ang ating kalusugan sa pinakasimple at pinakaepektibong paraan. Alam ko po na marami sa atin ang nag-aalala sa ating kalusugan habang tumatanda at lagi po nating iniisip kung paano maiiwasan ang sakit. Pero minsan, ang sikreto para manatiling malakas, masigla, at masaya ay nasa mga simpleng bagay lang na madaling hanapin at abot kaya. Ngayon po, gusto ko kayong yayain sa isang usapan na parang nasa bahay lang tayo. Mayroon po akong inihanda rito na pitong makapangyarihang prutas na dapat nating gawing regular na bahagi ng ating pagkain. Ang bawat prutas po na ito ay parang isang natural na gamot na may natatanging benepisyo para sa ating katawan. Kaya samahan niyo po ako at alamin natin kung paano makakatulong ang mga simpleng prutas na ito para sa ating kalusugan. Saging, ang pundasyon ng lakas ng puso. Simulan po natin sa pinakapamilyar sa atin, ang saging. Ito po ang isa sa pinakamahusay na prutas para sa ating puso dahil mayaman ito sa potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong mag-regulate ng ating blood pressure. Para po sa ating mga senior, napakahalaga nito dahil habang tumatanda tayo, mas tumataas ang panganib ng high blood pressure, na siyang pangunahing sanhi ng stroke at atake sa puso. Bukod pa rito, ang saging ay natural na nagbibigay ng enerhiya at may fiber na tumutulong sa regular na pagdumi. Napakasarap nito kainin, direkta lang, o pwedeng ihalo sa oatmeal o gawing smoothie. Babala, mahalaga pong tandaan na ang saging ay mataas sa potassium. Kung mayroon po kayong sakit sa bato o kidney, maaaring hindi po ito angkop para sa inyo dahil maaaring hindi niyo ma-filter ng maayos ang sobrang potassium. Mahalaga pong konsultahin muna ang inyong doktor bago gawing regular na bahagi ng inyong diet ang saging. Strawberry, pampatalas ng isipan at memorya. Ngayon, pumunta po tayo sa isang prutas na parang galing sa engkanto, ang strawberry. Kung tingnan po natin, maliit lang ito, pero ang benepisyo nito ay napakalaki para sa ating isipan. Ang strawberry po ay puno ng antioxidants na tinatawag na anthocyanins. Ang mga ito ay nagpoprotekta sa ating utak mula sa pagkasira at pamamaga, na siyang dahilan ng cognitive decline o paghina ng isip. Ang regular na pagkain ng strawberry ay nakakatulong para manatiling matalas ang ating memorya. Para naman po sa ating immune system, mataas din ang strawberry sa vitamin C na mahalaga sa pagpapalakas ng ating panlaban sa sakit. Babala, bagamat bihira, mayroong mga taong may allergy sa strawberry. Kung mayroon po kayong nararamdamang pangangati, pamamaga ng labi, o hirap sa paghinga matapos kumain nito, itigil po ang pagkain at humingi ng tulong medikal. Guyabano, panlaban sa sakit at panunaw. Marahil po ay pamilyar na kayo sa prutas na ito, ang guyabano.
Hindi lang po ito masarap at matamis, isa rin itong powerhouse pagdating sa kalusugan. Mayaman po ang guyabano sa vitamin E na nagpapalakas ng ating immune system. Para sa ating mga senior, napakahalaga nito dahil mas madali tayong dapuan ng impeksyon. Bukod pa rito, ang guyabano ay may fiber na tumutulong sa pagpapabuti ng ating panunaw. Masarap itong kainin ng sariwa o gawing shake. Babala, ayon sa ilang pag-aaral, ang sobrang pagkonsumo ng guyabano ay maaaring maging sanhi ng neurotoxicity at posibleng mag-ambag sa paglala ng Parkinson's disease. Dahil dito, mahalagang kainin ito ng may katamtaman at huwag gawing pangunahing gamot. Laging konsultahin ang inyong doktor bago gawing regular na bahagi ng inyong diet. Ubas, pag-alaga sa puso at paglaban sa pag-edad. Ang ubas, lalo na ang mga kulay pula o dark variety, ay isang napakagandang prutas. Ang balat ng ubas ay mayaman sa isang powerful antioxidant na tinatawag na resveratrol. Ang resveratrol ay tumutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pinoprotektahan ang ating mga ugat. Ito po ang dahilan kung bakit tinatawag itong heart-friendly na prutas. Ang resveratrol ay tumutulong din labanan ang oxidative stress, isang proseso na nagpapabilis ng pagtanda ng ating mga cells. Kaya sa susunod na kakain po kayo ng ubas, huwag balatan ang mga ito. Babala, ang ubas po ay mataas sa natural na asukal. Kung mayroon po kayong diabetes, mahalagang limitahan ang pagkain nito at tanungin muna ang inyong doktor tungkol sa dami na angkop para sa inyo. Avocado, para sa healthy fats at sirkulasyon. Ang susunod po sa ating listahan ay ang avocado. Ang avocado po ay mayaman sa healthy fats na napakahalaga para sa atin. Ang fats na ito ay tumutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at nagpapabuti ng daloy ng dugo. Kapag maayos ang sirkulasyon, mas nakakarating sa ating utak at puso ang mga sustansya na nagpapanatili sa atin na maging matalas at malusog. Mayaman din ito sa potassium na mahalaga para sa blood pressure control. Maaari mong kainin ang avocado sa umaga kasama ng tinapay, gawing salad, o i-blend sa smoothie. Babala, tulad ng saging, ang avocado ay mataas din sa potassium. Kung mayroon po kayong sakit sa bato, mahalagang maging maingat sa pagkain nito at konsultahin muna ang inyong doktor para malaman ang tamang dami. Pomegranate, ang prutas laban sa pamamaga. Ngayon po, pumunta tayo sa isang prutas na hindi masyadong karaniwan pero napakaganda ng benepisyo, ang pomegranate. Puno po ito ng antioxidants na tinatawag na polyphenols. Tumutulong ang mga ito sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at, pinakamahalaga, pagbabawas ng pamamaga sa katawan. Ang chronic inflammation po ay isa sa mga pangunahing sanhi ng arthritis at iba pang age-related diseases na nararanasan natin. Dahil sa pomegranate, natutulungan tayong labanan ang mga ito.
Para kainin ito, buksan lang ang prutas at kainin ang mga buto nito na parang matatamis na candy o gawing fresh juice. Babala, maaaring mayroon pong interaksyon ang pomegranate sa ilang gamot sa puso tulad ng warfarin at statin. Kung umiinom po kayo ng gamot para sa high blood pressure o cholesterol, konsultahin muna ang inyong doktor bago gawing regular na bahagi ng inyong diet ang pomegranate. Papaya, ang katulong ng tiyan. At panghuli po, ang pamilyar at masarap na papaya. Ang papaya po ay kilala sa kakayahang magpabuti ng panunaw. Mayroon itong enzyme na papain na tumutulong sa pagdurog ng protina at nagpapadali ng panunaw. Kung madalas po kayong makaranas ng bloated feeling o constipation, na karaniwan sa ating mga senior, ang papaya po ay makakatulong para guminhawa ang inyong pakiramdam. Bukod pa rito, mataas ito sa vitamin E at antioxidants na nagpapalakas ng immune system. Maaari itong kainin ng mag-isa, idagdag sa fruit salad o gawing shake. Babala, sa mga may allergy sa latex, mahalagang maging maingat sa pagkain ng papaya dahil mayroong similarities ang protina na matatagpuan sa dalawa. Ang sobrang hinog na papaya ay mas madaling matunaw, habang ang hilaw na papaya ay maaaring maging sanhi ng pagtatay sa ilang tao. Kaya po, nakita natin na ang mga prutas ay hindi lang basta masarap, ito ay mga natural na gamot na makakatulong sa atin upang manatiling malusog at masigla sa mahabang panahon. Ngunit napakahalaga po na laging konsultahin ang inyong doktor o health professional bago gumawa ng anumang malaking pagbabago sa inyong diet, lalo na kung mayroon po kayong existing na medical conditions. Ang impormasyong ito ay para sa edukasyon lamang. Maraming salamat po sa inyong pagsama, at hanggang sa susunod na video dito sa Lolo at Lola Health.